Ayan, magandang hapon po, kuya. Naniniwala po ba kayo sa Biblia?
Ayoko.
At nagbabasa naman po ba kayo ng Biblia?
Paminsan-minsan.
Ayan.
Paminsan.
Para po sa inyo, ano po yung kahulugan ng pagkatakot po sa Diyos?
Sa akin, katakot sa Diyos, yung dapat sundin natin yung mga utos ng Panginoon. Tulad ng pagsunod sa 10 utos ng Diyos. Ganun na.
Ayan, sige po. Nabasa nyo na ba to?
Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao.
Ayun. At ayun, salamat po sa time ninyo at sana po ay mahikayat pa po namin kayo para patuloy na magbasa po ng Biblia.
Sige po.
Ayun, sige po. Salamat po sa Diyos. At para sa iba pang makabuluhang usapan, mag-like at mag-subscribe na sa MCGI Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para lagi tayong guided ng mga aral sa Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play at Apple App Store. At huwag kalimutan, kaunting paalala, ito ay libreng-libre para sa lahat.